Ang Tawanan sa Kadiliman. Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Luzon, may isang matandang bahay na matagal nang iniwan ng mga tao. Ang sinumang maglalakas loob na lumapit ay hindi na bumabalik. O kung makabalik man, wala nang katinuan. Ang sabi ng matatanda, ito raw ang dating tahanan ng isang hilot. Isang matandang babae na hindi lang basta nagpapaanak, kundi gumagawa rin ng madilim na ritual sa mga sanggol na ipinapanganak ng hindi normal. Hindi ito pinaniniwalaan ni Miguel, isang batang dokumentarista na mahilig sa urban legends. Kasama ang kanyang kaibigang si Rico, nagpasya silang puntahan ang bahay at alamin kung may katotohanan nga ang mga kwento. Isang gabi, walang buwan, at sakto sa Biyernes Santo. Ang gabi kung kailan sinasabing lumalabas ang mga nilalang sa bahay. Pagdating nila sa bakuran, agad nilang napansin ang kakaibang lamig ng paligid. Ang hangin ay may dalang malangsang amoy na parang dugo, bulok na laman. "Sigurado ka ba dito, pare?" Bulong ni Rico. Hindi maitago ang kaba. "Oo naman, walang multo. Mga kwentong kutsero lang to," sagot ni Miguel habang ini-on ang kanyang camera at flashlight. Pagpasok nila sa bahay, agad silang sinalubong ng, sinalubong ng matinding dilim. Ang sahig ay basag-basag at ang mga dingding ay may bakas ng matandang dugo. Sa ilang sulok may isang lumang kuna na natatakpan ng alikabok at sapot ng gagamba. Pero may mga isang bagay na pumukaw sa kanilang pansin. Isang sariwang patak ng dugo sa sahig. Napalunok si Rico. May tao pa ba dito? Bago pa sila makasagot, isang tunog ang pumuno sa buong bahay. Isang sunod-sunod na tawanan ng sanggol. It may kakaiba sa tunog, hindi ito masaya. Ito ay parang isang pang-uuyam, isang nakakapangilabot na halakhak na parang galing sa maraming bibig. Nagkatitigan sila, nagdadalawang isip kung tatakbo ba o magpapanggap na hindi nila ito narinig.
Ngunit bago pa sila makagalaw, gumalaw ang tuna sa sulok. Dahan-dahan itong umuga. Lalong lumamig ang paligid. Napansin ni Miguel na may mga aninong gumagapang sa dingding. Parang may gumagalaw sa labas ng liwanag ng kanilang flashlight at saka nila ito nakita. Sa gilid ng silid may isang nilalang na nakatayo. Maliit ito pero hindi mukhang tao. Kalbo, may sirang balat at may bibig na punong-puno ng matatalim na pangil. Ang mga mata nito ay pulang-pula at nakatitig sa kanila. Hindi lamang ito iisa. Sa bawat sulok ng kwarto, isa-isang lumabas ang maraming nilalang. Mga tiyanak, mga sanggol na hindi nabuhay bilang tao. Lahat sila ay nakangiti, ngunit hindi ito ngiting inosente. Ito ay ngiti ng gutom. "Po," sabi ni Rico. Napaatras sila habang lumalapit ang mga tiyanak. Ang kanilang maliliit na katawan ay gumagalaw ng baluktot at hindi natural. Parang mga spider na gumagapang sa dingding. Dali-dali silang bumalik sa pintuan, ngunit biglang sumara ito ng malakas. Napalunok si Miguel. Wala na silang lalabasan. Tawa ng mga tiyanak ay lalong lumakas, parang choir ng mga demonyong sanggol. Biglang bumukas ang isang lumang aparador. Naroon lumabas ang isang matandang babae na may itim na belo. Hilom. Matagal na akong naghihintay ng bagong manganganak, bulong nito habang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Gusto nilang sumigaw, ngunit isang tiyanak ang tumalon sa mukha ni Rico. Kinagat ang kanyang mata at hinila ito palabas. Napasigaw siya sa sakit. Dugo ang bumalot sa kanyang mukha. Si Miguel sa sobrang takot ay bumagsak sa sahig. Ngunit bago pa siya makabangon, narinig niya ang malutong na halakhak ng matanda. Ang nanay ng mga ulilang sanggol ay muling may pamilya. At ang huling nakita ni Miguel bago siya tuluyang lamunin ng kadiliman ay isang dosenang tiyanak na nakangiti sa kanya.
Ang kanilang malalaking bibig, handang punitin siya ng buhay. At mula nga noon, walang sino man ang muling nakakita kay Miguel at Rico. Ngunit sa tuwing sasapit ang Biyernes Santo, maririnig mula sa bahay ang isang bagay. Mga tawanan, mga matitinis na halakhak ng mga sanggol na hindi na dapat nabuhay.